Cream Silk, the more beauty na magbibigay sa atin ng ating kagandahan. Dito na tayo sa Cream Silk, Cream Silk Dry Rescue po, at marirescue po niya yung ating dry hair. So, ayan. Cream Silk, Cream Silk. Welcome to my YouTube channel, Noor O F W Vlog. Hello mga guys, kumusta kayong lahat? At lalong-lalo na sa aking mga viewers o lalong-lalo na sa aking mga taga-subaybay ng aking YouTube channel, Noor Kuwait O F W. So mga guys, magbibigay na naman ako ng isa pang tip para sa inyo kung paano po uh, madaling masuklay yung buhok, kung paano po uh, gaganda yung ating buhok at lalambot po siya pag ating sinuklay. Maliban po doon sa isang cream na dating ini-vlog ko na. So, eto na po yung isang sikreto natin mga guys. Ayan. Cream Silk. Kasi dito sa ibang bansa, hindi pwedeng wala kang cream silk. So, kailangan talaga may cream silk ka. Kasi yung tubig dito ay uh, iba kasi parang punong-puno po ng medisina. So, kaya kailangan natin ng cream silk. Pag naliligo ka, nagsasampo ka lang, eh halos hindi mo kayang suklayin yung iyong buhok at lalo na pag yung buhok ay mahaba. So, need mo talaga ng cream silk para po madulas at malambot yung iyong buhok. So, ang aking ginagamit na uh, cream silk ay Cream Silk Dry Rescue. Yan po yung aking ginagamit para po yung pagdadry po ng aking buhok ay mawawala. So, ayan po siya mga guys. Yan ang ginagamit kong cream silk dito sa ibang bansa. Kung sa atin sa Pilipinas ay walang problema pag maliligo ka, bahala na walang cream silk. Kahit shampoo lang din, okay na sa atin. Kasi sa Pilipinas, lalo na sa may mga uh, sa may uh, mga uh, baryo-baryo, sa may bukid-bukid, hindi uso sa kanila ang cream silk. Isa pa, hindi natin kaya kasi mahal siya. Mahal ang cream silk. Minsan nga, yung iba nasa bukid, wala nang shampoo-shampoo, yung sabong panglaban na lang yung ginagamit nila sa kanilang buhok. Pero pag may uh, kakayahan ka naman, afford mo naman magbili ng cream silk and shampoo, why not na hindi ka bibili? Kasi dagdag po, pangpa-beauty din, pampaganda po din yung cream silk sa ating buhok.
So, bakit ba mahalaga ang cream silk? Eto na mga guys. Ang cream silk po ay mahalaga sa atin, lalo na pag dito tayo sa ibang bansa. Kasi yung tubig dito ay punong-puno po ng medisina, kaya pag ikay naliligo, ang tigas ng buhok mo at malagkit. So kailangan natin siyang lagyan ng cream silk para po siya ay magsashine. Katulad ng sinabi ko kanina. Kaya importante po etong cream silk na ito, lalong-lalo na pag nasa ibang bansa tayo. Diba? Marami nang nagka-experience dito sa ibang bansa, pag walang cream silk ay talagang hirap na hirap po talaga silang uh, suklayin yung kanilang buhok pagkatapos nilang maligo. Pero pag gumamit ka nito is very easy mo lang po siyang susuklayin. Napakadali mo lang siyang susuklayin at malambot na agad siya. Dahil nga uh, pangpalambot at uh, dry rescue din siya. So maraming cream silk, lalo na pag ikay uh, dumaan sa rebanded yung iyong buhok, ay kailangan mo talaga, ay kailangan mo talagang uh, gumagamit ka talaga ng cream silk pag nareband na yung iyong buhok. Kasi uh, alam ko na po yan kasi nareba na po yung aking buhok dati, kaya pag wala pong cream silk ay nahihirapan po akong suklayin, lalo na sa, sa ganito pong uh, haba ng aking buhok. Sobrang hirap po siyang suklayin pag wala siyang cream silk. Pero pag ginagamitan ko naman siya ng cream silk mga guys, ay ang dali ko lang din suk siyang suklayin. So haba ng aking buhok ay ang dali ko lang din siyang suklayin pag ginamitan ko siya ng cream silk. At uh, maiwasan yung pagkabuhaghag niya kung gagamitan mo siya ng uh, cream silk. So magsha-shiny siya at uh, gaganda siya. So kaya ako hindi ako nawawalan ng cream silk. Pati doggy ko ay nakabidyo na rin. <laughs> Yan yung aking alaga dito sa loob ng bahay, yung aking doggy. At ginagamitan ko rin siya ng siya ng shampoo pag pinapaliguan ko siya. Charing. So, pinagagamitan ko rin siya ng cream silk. Dalawa kami gumagamit ng cream silk, ng aking doggy, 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 ng aking alaga. So, ayun po mga guys. So, uh, napaka-importante po ng cream silk sa ating buhok. Kung kaya lang natin. Kung hindi naman natin kaya, wag na lang din tayong gagamit, lalo na pag uh, hindi natin afford. Lalo na ngayon sa Pilipinas, ang mahal na lahat ng mga bilihin. So, Yung ibang tao, sasabihin nilang, ay naku, wag na lang, hayaan ko na lang yung buhok ko, wag na lang akong gumamit ng cream silk o dagdag gasto lang. Pero pag mayroon naman mga guys, wag ninyong isiping dagdag gasto yan siya. Kailangan importante rin ito. Importante. Bubulol na naman ako. Bubulol na naman si Lola. Kailangan din natin ito. Katulad ng sinabi ko sa mga video ko, kailangan nating magpaganda, diba? Lalo na pag may asawa tayo. Oh. Mamaya yung asawa natin, pag nakakita ng makintab ng buhok, sumusunod sa galaw mo. Oh. Baka mamaya makakita siya ng magandang buhok na sumusunod sa galaw. Anong gagawin ngayon? Napapatitig ngayon doon. Hindi ba sasama ang loob nyo? Of course, yes, sasama ang loob ninyo. Kasi nakatingin siya doon sa sumusunod sa galaw mo ang kanyang buhok. Eh ikaw, eh pag nagganon-ganon ka, anong sinusunod ng buhok mo? Eh parang tumigas eh, parang kable. Eh paano ngayon yan? So insecure ka ngayon. So kailangan, pag may time, beauty-beauty lang, pag may time, para naman tayo'y gaganda rin at hindi tayo basta-basta ipagpalit ng ating darling, ng ating darling, ng honey my love natin. Kasi nga maganda rin tayo. So ingatan natin yung ating mga buhok. Kailangan nating alagaan yung ating mga buhok at saka yung ating sarili. Para naman hindi titingin sa iba yung ating darling. Pero ako mga guys, hindi natitingin ito si darling ko sa iba eh. Kasi ako lang ang love niyan. So, yan, ganyan ka-importante ang cream silk. So, cream silk pa more. Okay, pagkatapos mag-shampoo, maglagay ng cream silk. Sa mga guys, bulol na naman si Lola. Ah, sa mga baguhan pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, mag-share, mag-comment at pakipindot na rin ang bell button para updated pa kayong lagi sa mga video ko pang susunod. Dahil po ang takay natin, ang pakay natin po ay gaganda po tayo at handa po akong magbibigay pa sa inyo ng mga iba't ibang video pa sa iba't ibang klase ng pangpa-beauty pa maliban sa uh, pangpasyay ng buhok, maliban sa cream silk o cream, pangpatanggal ng melasma. Marami pa akong ibibigay sa inyo na tip para kayo'y gumanda. So, kailangan lang po natin magtiwala sa ating sarili, ayusin natin sa ating sarili. Uh, kailangan lang natin magtiwala sa ating sarili. Kung kayanin nilang magpaganda, kakayanin din natin para sa ating mga darling. Sumusunod sa galaw mo. Ayan, sumusunod sa galaw. So, yan lang mga guys. Hanggang sa susunod.
Welcome na welcome kayo sa aking YouTube channel. Please like and panoorin ninyo hanggang dulo. Hanggang sa muli, magbibigay pa ako sa inyo ng iba pang uh, pangpaganda tips. Bye-bye mga guys. We love you all sa aking mga viewers.